So hello guys, welcome to my video for today. So yung gawin kong topic ngayon about ulit sa Iglesia ni Cristo. So about ito sa mga naninira sa Iglesia ni Cristo at mga nagpapakalat ng mga maling balita sa Iglesia ni Cristo. So bilang dating Iglesia ni Cristo, uh, sasabihin ko sa inyo, lahat ng mga pinapakalat nyo, kagaya niyan, yung mga yung mga utang na Iglesia ni Cristo na hindi naman totoo, na hindi naman napapatunayan, yung may sariling private army ang Iglesia ni Cristo na hindi naman napapatunayan, korupsyon sa Iglesia ni Cristo na hindi naman napapatunayan, at kung ano-ano pa. So sa inyo, ang masasuggest ko lang, tigilan nyo na yan kasi hindi kayo magtatagumpay talaga sa Iglesia ni Cristo. Mababaliw lang kayo kay isip kung paano siraan ang Iglesia ni Cristo. Kasi aminin nyo man at saka hindi, galit lang kayo sa Iglesia ni Cristo kaya gusto nyo silang siraan. Pero ang totoo niyan talaga, walang katotohanan yung mga sinasabi nyo at bintang nyo sa Iglesia ni Cristo. Kung may katotohanan naman, patunayan nyo kung totoo talaga. Pero kami, pero sabihin ko sa inyo, lahat ng yan, hindi totoo. Puro udyok lang yan ng demonyo. Ang walang ibang nag-uudyok at nag-uutos sa inyo yan, kundi ang demonyo. Kaya kung ako talaga sa inyo, huwag hintuan nyo na na siraan ang Iglesia ni Cristo. Kung ayaw nyo gantihan kayo ng Panginoong Diyos ng Iglesia ni Cristo. Ang Diyos ang gaganti sa inyo, ang, ang Diyos ng I N C.